Yung
Nasa inyo po ang mikropono para sabihin ang inyong sinapit.
Opo. Nung una po, nung start ko po, nung nagtrabaho ako doon, 2017, August 7 yun. Nung una po, pagpasok ko doon, kabait-bait po sa akin. Nung huli na po, nung nagkukunting mali lang po, nung 2020, sinasaktan na po ako. Kunting mali lang po, sinasaktan na po ako doon. Ang ginagawa po sa akin, itong tainga ko, suntok ng suntok po sa akin. Tapos po, yung pag konting mali po, yun, tuloy na tuloy po yung nananakit sa akin. Tinatagyakan, hinahampas. Tapos po, inuuntog sa freezer.
Ano po?
Sa freezer po, nakahigang freezer. Inuuntog po yung ulo ko sa CR, tapos sa mga dingding, kahit saan po.
Sino unang nanuntok? Yung babae, lalaki? Na amo?
Yung pong babae.
Ito po ay nagsimula noong 2020. Ito na po yung COVID pandemic. Tama po.
Opo, na po nila ako pinalabas.
Kasi siguro yung mga amo nyo ay hindi rin lumalabas ng bahay kasi lockdown noon.
Opo.
So tuloy-tuloy po yan hanggat kailan po kayo nawala ng vision, hindi na kayo, kailan kayo nabulag ng paningin, kailan kayo nawala ng paningin?
Ito pong kaliwa, kasabay po ng tainga ko. Nung Pebrero po, to 2020 din po.
2020. Yung kanan?
Yung pong noong 2021 po.
20, hindi kayo pinatingnan sa doktor, hindi kayo.
Hindi po.
Yung mga ngipin po, doon sa kanilang kamay din po na nangyari po yan.
Opo. Opo, sa babae po.
Tapos ang nabasa ko, sinabit kayo doon sa sabitan ng karne.
Opo, totoo po yun.
Bakit magkakarne ba ho sila? May freezer? Ano ba hong meron sila? Ano ba hanap buhay nila?
Mayroon po, nagkakatay po sila ng baboy.
Ayun, nagkakatay sila ng baboy, kaya may freezer sila na upright freezer siguro, yung malaki. Tapos yung sabitan ng karne, yung nakagaya sa palengke, yung letter J na bakal, doon kayo sinabit.
Opo. Opo, sinasabit po nila po ako doon.
Hindi po kayo nagsuplong sa inyong mga kamag-anak, sa pulis.
Eh, sinamsam po yung cellphone ko, paano po ako makatawag?
Pinasweldo ba ho kayo?
Hindi po, buhat nung nag-start po ako doon.
Kahit piso?
Wala po.
Ilang taon kayo nagtrabaho na walang sweldo?
Para pong 7 taon na po.
7 taon walang sweldo.
Opo.
Meron sigurong katanungan dito. Alam niyo ho, napakahirap po nung kahit isip-isipin ko, kaya ko pa ituloy yung mga tanong. Alam ko yung nararamdaman niyo, pero si Senator Padilla nagsabi na gusto niya maunang magtanong. Hindi kayo sumulat o hindi kayo pinasyalan din ng inyong mga kamag-anak? 7 taon hindi kayo umuwi sa Batangas. Tiga Batangas ho kayo, di ba? Batangas City.
Opo. Pero po, pinaligaw ko lang po sila dahil sinabi ko pong taga Concepcion ako.
Hindi. Saan po?
Sa Concepcion, sa San Jose.
Pero taga saan ho talaga kayo?
Dito po, taga Batangas po.
Taga Batangas.
Po.
Tapos, ni minsan, hindi kayo umuwi sa Batangas sa 7 taon?
Opo, hindi po.
Pasko, mahal na araw, araw ng mga patay, hindi kayo umuwi.
Hindi po.
7 taon, nilaan niyo po yung buhay niyo. Tumulong kayo doon sa inyong mga pinamamasukan.
Opo.
Oo. May mga balita pa na pinaguhubad kayo, pinagsasayaw.
Opo, totoo po yun.
Alam niyo, ayoko nang ituloy itong pagtatanong. Gusto ko magtanong din yung mga kasamahan ko. Mauna po siguro si Senator Padilla, pagkatapos si Senator Estrada, pagkatapos po si Senator Tulfo. Senator Padilla, pwedeng pakituloy.
Chairman,
Yun yung gustong kumain, kumain muna habang nandyan yung...
Nay, magandang umaga po, Nay. Opo, Chairman, yun po kasing gusto kong tanungin yung barangay captain eh. Pwede po bang tumalon na doon?
Apo, nakapanumpa na naman si Kapitan. Kapitan, ready ho kayo sumagot? Lapit-lapit po tayo sa mikropono at pakipindot po yan hanggang tumilaw yung pula. Salamat po.
Sabi, Chairman, sabi kanina ni Kapitan, hindi daw humingi ng tulong sa kanya pero nagpunta sa... Ano kaya ang ibig sabihin ni Chairman doon? Chairman, ano ibig sabihin mo doon?
Magandang umaga po ulit. Si Nanay LB po, yan po ay nadatngan ko po sa barangay hall po kasi po kami po nung panahon na yun, nag-iikot po at panahon ng COVID. Nadatngan ko po siya na magutim at talaga pong nakakaawa pong tingnan. So ang una ko pong ano po doon sa tanod kong babae, sabi ko linisan po at palitan ng damit dahil hindi ko po kilala siya. Yun po ang aming pagkakaano po kay Nanay LB. Tapos po,
Nakita nyo na na meron po siyang mga sugat, mga ganon.
wala naman po ako nakita. Basta po siya madungis po. Yun po, ang akala ko po ay naligaw na taong grasa. So yung pong utos ko sa tanod po ay linisan po si Nanay LB.
Tapos hindi pa po siya, sinasabi ko pa pong ganon, dumating na po yung amo niya na si Mr. Ruiz.
Dumating yung amo niya o tinawagan mo yung amo niya?
Hindi po, sir, hindi po ako,
Dito sa salaysay ni Aling Elvie, I'm sorry, Senator Padilla. Dito sa salaysay ni Aling Elvie, tinawagan mo yung amo niya na si Jerry Ruiz.
hindi ko po
At sinumbong mo na nandun si Aling Elvie sa barangay hall.
sinumbong yun sa senator. Wala pong pagsusumbong. Marami po doon pong mga tao na kasama ko po na kami po ay naka-duty sa barangay.
Paano malaman ng amo na nandun yung kasambahay?
Ano po yun, nag-iikot po kami. Tamang pagdating po namin sa barangay hall po, naandun po si Nanay LB.
Senator Padilla. Senator Padilla, siguro ang tanong ni Senator Padilla, ano yung naging hakbangin mo bilang kapitan? Dinala mo ba sa ospital? Pina-check up mo ba sa municipal health officer? Kasi COVID noon, alert lahat ng mga doktor natin, mga nurses. Di ba? Yung sila yung mga frontliner. May paningin na ba ho siya noon o bulag na? Ano hong tulong natin?
Hindi ko na rin po
Kasi sa batas po ni Senator Estrada, yung kasambahay law, nakaregister lahat yung mga kasambahay sa barangay hall.
wala po naka...
Mr. Chair, pwede natin tanungin si Ma'am LB. Ma'am LV, oh, Ma'am LV, sabi niyo po na pumunta kayo sa barangay at nagsumbong, tama?
Sasagutin mo pa yan, ha? Sorry, Senator Tulfo.
Opo, totoo po yun.
Sino pong sinumbungan niyo?
Mga kasama niya po doon. Tapos nandun po siya doon sa loob ng City Hall na siya.
Nasa loob. Sinabi niyo po na sinasaktan kayo, kaya kayo nandun sa barangay.
Eh, opo, sabi ko po, ipaki-check po yung gamit ko dahil lahat, aalis na po ako doon. Nakatakas nga po ako doon. Nga po ako pumunta sa kanya.
Okay. So nakatakas kayo, sinabi niyo sa kanya nakatakas ka, dala-dala mo yung gamit mo at sinabi niyo rin sa kanya na sinasaktan ka ng amo mo, tama?
Opo, sabi ko po, paki-check yung gamit ko. Baka po sabihin ng amo ko na nagnakaw ulit ako.
Nagnakaw. Tama. Okay.
Tapos
Napakasinungaling mong tao ka, sarap mong... Alam mo, napakasinungaling mo. Gusto mo, i-lie detector test ka namin, payag ka. Sige, pag lumitaw na ikaw ay nagsinungaling sa lie detector test, kukulong ka agad namin dyan sa baba.
Yun naman po.
So may mic. Good.
Pakibukas yung mic.
Yun naman po, sir.
Alam ba naman magsisinungaling to si Ma'am LV? Anong reason para siya magsinungaling?
Hindi.
Ikaw may dahilan ka para magsinungaling kasi tumawag ka sa amo tapos for all we know, baka bayad ka sa amo, baka sinuhulang ka ng amo.
Yun, ay yun po, sir, ang...
There's no reason why she would be lying here. Alam mo, Chairman, kung nasa matinong pag-iisip ka, kung tama ka, patas ka, the first thing you should have done is pa-check siya sa doktor, tawagan mo si HR, tawagan mo PNP, sabihin na meron dito mukhang kawawa na kasambahay at tumakbo sa kanyang amo, ang kanyang reklamo ay sinasaktan siya, etc. Yun dapat ginawa mo. Ang ginawa mo, sinurrender mo siya uli sa amo, napaka Napakawalang hiya mo.
Hindi po, sir, hindi, excuse po sir, hindi ko po isinorender po yan. At lalong hindi po ako tumawag sa amo niya.
Eh kasi ang nangyari, naibalik siya uli sa amo niya. Kasi kung ganong sitwasyon, kung sa akin, yung kung ako si barangay chairman, may dumating sa akin kasambahay, kaawa-awa yung sitwasyon, madumi, sabi mo parang taong grasa, ipapacheck ko muna sa ospital, hindi ko muna payagan na sumama sa amo. At pagkatapos, tatawagan ko yung police, si HR, kung sino-sino pa mga otoridad, DSWD, para sama-sama mag-imbestiga, social worker. Ang ginawa mo, pinayagan mo makabalik ulit sa kanyang amo.
Hindi naman po sir, ganun ang nangyari talaga po sir. Marami po akong kasamahan doon sa barangay. Yan po talaga.
Maraming kasama sa barangay, pero you call the shots because ikaw ang pinakamataas, ikaw ang chairman, ikaw ang sinusunod ng mga kasamahan mo.
Ang una ko nga pong hakbang sir, akin pong pinalilinisan sir. Hindi po yun totoo.
Pero sinabi na nga ng kasambahay yung kanyang sitwasyon na siya'y naglayas, na meron siyang dalang mga gamit, tinignan yung gamit, baka mamaya sabihin na nagnakaw ako. You didn't do that, right?
Hindi po, wala pong nasabi si Nanay Elvie sa totoong buhay po.
Sa totoong buhay, bakit siya magsinungaling?
Ay,
Bakit siya pumunta sa barangay? Ibig mong sabihin, pumunta sa barangay, naligaw lang? Basta na lang pumunta sa barangay dahil namamasyal?
hindi nga po namin.
Anong reason ba siya pumunta sa barangay? There should be a reason bakit yung isang tao pupunta sa barangay. Ikaw, alam mo naman dahilan kung bakit ang isang tao pupunta sa barangay, di ba? Give me a reason. Okay, masalita ka. Anong dahilan bakit, kunyari ikaw, ako si chairman, bakit ka pupunta sa barangay?
Ang ano ko nga,
Hindi, pakisagot lang. Bakit ka pupunta sa barangay kung ako si chairman tapos ikaw yung kabarangay ko?
alam ko po, may kailangan po. Pero po hindi,
Exactly. Kaya ka pupunta sa barangay dahil meron kang kailangan, meron kang susumbong. Therefore, tama itong sinasabi ni Ma'am Elvie, kaya siya pumunta sa barangay dahil meron siyang kailangan at yung kailangan na yun ay tulong mo.
sir, hindi naman po talaga ganun ang totoong nangyari. Yun po talaga yung nangyari.
No, kasasabi mo lang sa akin eh, pupunta ka sa barangay kung ikaw si ordinary citizen at ako si chairman, pupunta ka sa barangay, galing na sa bibig mo eh.
Una ko pong hakbang,
Hindi ikaw na mismo nagsabi. Ang una mong gagawin kung ikaw sa sitwasyon ni Ma'am Elvie ay magreklamo galing na sa bibig mo eh. And that's exactly what she did. Pero hindi mo pinakinggan dahil tinawagan mong amo, tumutugma lahat na sinasabi ni Ma'am Elvie. Napakasinungaling. Ang sarap i-contempt ito, Mr.
hindi ko po tinawagan, Mr.
Chair.
Senator.
Kasi it defies logic. Lahat na sinasabi niya, it defies logic. Ikaw na mismo nagsabi na ang unang gagawin ng isang tao na tadtad na ng pang-abuso at nagkaroon ng pagkakataon, yun na yung, kumbaga, nandun na siya, protektado na siya ng barangay, sa akala niya, okay na siya, kaya magsusumbong siya. Yun ang sinabi mo, di ba? Magreklamo. O sabi mo, umupo lang siya doon at wala siyang sinabi. And she had 3 minutes. Sabi mo, kung totoo sabi mo, 3 minutes, dumating amo. O sabihin natin, siguro papalusot mo, eh nandun yung amo, natakot lang siguro siya. Pero she had 3 minutes na nandun nakaupo lang, wala siyang sinabi, imposible. Nandun siya, amin sinasabi niya, nagsusumbong siya kung ano lang pinagsasabi niya, hindi niya pinakinggan. And I'll tell you, isa sa mga nasibak, dapat ikaw masibak ka rin eh. Kung Di ba may pulis yung pinagsumbungan? Itong si Master Sergeant Maria Eliza Palabay, na-dismiss kasi sinampa ng kaso ni Ma'am LV. Kasi kinampihan nitong pulis yung amo, parang ikaw din. Ikaw ang susunod na pasisibak namin.
Senator Tulfo, nandito rin si Police Officer Palabay.
Di ba? Na nasibak ka?
Na-transfer, sir, ng lugar, sir, Your Honor.
Kaya nga, oh, ganun na, na-transfer ka, nasibak ka.
Yes, Your Honor.
Kasi nireklamo ka at nakita, may probable cause, yung reklamo ni Ma'am LV kaya ka na-transfer. Tama? O, ganun ka rin. Kaya lang ikaw, hindi ko dapat matransfer, dapat ikaw ay makulong kung masibak sa serbisyo. In your case, inireklamo ka dahil kinampihan mo yung amo at binantaan mo pa si Ma'am LV. Ito yung sabi sa reklamo, binantaan mo na wag nang mag-report, i-report yung mga employer, kung hindi ay siya'y makukulong at mapapatayin.
Your Honor, personally po, hindi ko po nakakausap si LB po, Your Honor.
Anyway, mamaya ka na. Ito yung chairman talaga kasi kung hindi ka naging pabaya sa tungkulin mo, hindi na sana dadagdagan yung kalbaryo at impyerno na niranas nito. Naging pabaya ka talaga, Mr. Chair. I mean, Mr. Barangay Chairman. Totoo yan. Galing na mismo sa'yo, corner ka na eh. Magreklamo ka, yun ang una mong gagawin pagdating na pagdating mo sa barangay. Yun ang ginawa niya.
Mr. Senator, hindi nga po siya po nagrereklamo pa, hindi pa po siya umimik po, Mr. Chair. Yan po ay talagang nakaupo. Ang una ko pong hakbang, sabi ko po sa mga tao, palinisan po. Kasi nga po, madungis po. Hindi ko naman po kilala si Ate LB. Hindi ko po kilalang katulong yan ng mga Ruiz.
Chairman.
Senator Tulfo, Senator Padilla. Tapos babalik ulit tayo doon sa ano ah. Sunod yung kamag-anak ni LB, tapos papunta tayo sa DOH and PNP.
Opo, salamat po, Chairman.
Senator Padilla.
Sundan ko lang po yung tanong ni Senator Raffy kasi dapat automatic yun, Chairman, eh, pagka may dalawang partido doon sa harap mo. Kakausapin mo pareho, di ba? Di ba, bakit naman ang pinakinggan mo lang yung amo lang, hindi mo kinausap yung isa? Di ba automatic yun, pakikinggan mo yung dalawang partido?
Kasi nga po, Mr. Senator, wala naman, maganda naman po yung dating ni Mr. Ruiz. Wala naman pong panganong pinwersa si Nanay LB na tumay.
Tumakas na nga.
Eh, hindi nga po namin alam, sir, na may ganun nangyayari kay Nanay LB.
Tumakas na nga eh. Di ba sinabi ka mo nung amo na tumakas?
Kasi nga, tumakas nga daw po kasi ang sabi niya, kaiba na yung ginagawa niya sa tindahan. Wala na daw pong parang,
Kaya nga, pinakinggan mo yung amo pero hindi mo pinakinggan si nanay.
eh, hindi na nga po nagsalita. Sumama na rin po siya kay Mr. Ruiz eh.
Dapat tinatanong mo, di ba? Di ba tinanong mo dapat? Di ba automatic yon pagka sa barangay, tatanungin mo yung dalawang partido. Di ba? Di ba ano po yan? Yan ang SOP?
Ay, yun po lang, sir, talaga ang naging pangyayari po sa barangay.
O di, parang sinasabi mong hindi mo ginawa yung trabaho mo.
Eh, ginawa ko po, sir, dahil
Hindi, hindi mo kinausap. Di ba ang trabaho ng chairman, pakinggan mo yung dalawang partido?
eh, wala nga po sinasabi si Nanay LB.
Hindi mo nga tinanong. Tinanong mo ba?
Tinatanong po namin, hindi po siya naimik.
Tinatanong mo si nanay.
Hindi po naimik. Tapos,
Nay, tinanong ka ba ni chairman?
Tinanong ba ko kayo nung nandun kayo?
Hindi po.
Ano lang?
Basta lang po, sabi ko, ako pong nagsalita, sabi ko, "Chairman, pa-check po yung gamit ko. Baka po sabihin nila nagnakaw po ako doon."
Nagsalita ka po, Nay.
Opo.
Oh. Yan, chairman, nagsalita.
madami po kami doon, Senator, kaya po alam po ng lahat na may na hindi po naimik po si Nanay LB.
Bakit pa siya tumakas? Kung hindi naman siya iimik, nandun na siya.
Hindi nga po namin, sir, alam na yan ay katulong ni Sir Jerry. Ang pagkakikita ko po sa kanya, akala ko po yung naligaw na taong grasa. Kasi nga po si Nanay LB, talagang medyo madumi yung kanyang katawan po.
Hindi, alam mo na nga na hindi na nga siya taong grasa dahil dumating na nga yung amo eh, di ba? Dumating na nga eh. Ang ano dito, chairman, hindi mo ginawa yung trabaho mo. Dapat kasi tinanong mo din siya kung ano po ba ang sitwasyon, ba't kayo nandito sa barangay. Natural yun eh. Yun ang una mo dapat ginawa, chairman. Huwag mo akong ganun-ganun na sa tenga, uupakan kita. Maniwala ka sa akin.
Chairman, yung katarungan pambarangay, ikaw ang chairman o meron ba ibang chairman?
Ako po.
Ayun. So, lahat naman yan, meron logbook eh, di ba?
Saka po yung mga member po.
Nire-register nyo, kung may magrereklamo. Meron ba ho tayong record sa inyong barangay na pumunta si Manang LB nung ganitong panahon, ganitong oras, at ano yung inyong naging aksyon? Meron?
Wala po. Dahil po nga madali lang po si Nanay LB.
Wala. Hindi, kahit pumasyal doon, kinuha nung kanyang amo, dapat nakalogbook yun eh. Di ba? Katungkulan nyo ng barangay captain na ilogbook kung ano yung naging aksyon. Pwede rin ilagay doon, walang naging aksyon dahil sinundo na nung amo. Di ba? Wala tayong record.
Sa pagkakatanda ko po, wala po.
Ayun. Pero katungkulan mo dapat gumawa ng record. Barangay secretary, tiningnan ni barangay health worker, may barangay social welfare officer, di ba? Yung marami kayo kamo doon, eh, di ba? So wala tayong papel kung ano man.
Wala po.
Ayun. Pero nag-seminar tayo niyan. Nakakalungkot yun. Senator Estrada.
Gaano ka nakatagal, Kapitan?
Isang first term po ngayon, Senator.
So tatakbo ka. Susunod.
May plano pa po.
Ha? Ano na?
Tatak.
Huwag niyo iboto to.
Hindi ka naman nanalo.
May plano kang tumakbo ulit.
Meron po.
Okay, bakit? Talo ko na. Bakit ang tawag mo kay Jerry, sir?
Ay, yun lang po ang tawag na, Sir Jerry, dahil yung po ang...
O, matagal mo na kilala.
Hindi po. Hindi, yun po, kilala po namin na may tindahan siya.
Kaya nga, bakit sir? Di ba dapat Jerry lang o ano? Bakit may sir?
Yun lang po na sabi ko, Mr. Senator po.
Anong pumunta siya sa barangay hall, si Sir Jerry, Sir Jerry kagad ang tawag mo?
Hindi po. Dito ko lang po nasabi yung Sir Jerry.
Ah, okay. Sige, sige.
Si Manang Elvie, yung mga kamag-anak nyo, nung nalaman nyo po ito, kailan? Sino magsasalita?
Ito po.
Opo, kayo po si... Nanumparin kayo kanina, no? Kailan nyo ho nalaman ang sinapit ng inyong kapatid o ano ho nyo?
Kapatid.
Kapatid. Kailan nyo po nalaman? Lumapit-lapit ho kayo ng kaunti.
Ako po si Baby Lo.
Wala ba ho kayong upuan? Wala kayong...
Meron po.
Oo. Urong tayo konti, Attorney Gambol. Nung nalaman nyo ho, sinundo nyo o paano ho nakabalik ng Batangas si Manang Elvie?
Yan daw po ay inihatid ng amo doon sa...
Tanong sa iyo kung sinundo mo pa.
Sinundo po namin
Hatid ng amo sa
sa apartment po nung anak.
yung anak na nasa Batangas City.
Po.
Bakit? Naguhugas kamay na yung amo? Ayaw madawit? Anong dahilan?
Ang sabi daw po ay ipapacheck up. Pero nung dumating po, hindi naman po siya pinapacheck up.
Manang Elvie, sinabihan ba kayo ng amo nyo na ipapacheck up kayo?
Opo.
Dahil nagreklamo kayo, may iba na kayo nararamdaman.
Yung ito, ganito na po ako, wala na ako di na po ako nakakakita. Ang sabi niya po sa akin ng amo ko, "Oh, at Elvie, mag-ayos-ayos ka ng gamit mo at ipapacheck up kita sa Batangas."
Pina-check up po kayo?
Hindi po.
So iniwan kayo doon sa anak, gating doon sa anak, sinundo kayo ng kapatid nyo.
Opo. Opo.
Paano nalaman ng kapatid nyo na nandun na kayo?
Eh, gumawa po ng paraan po yung katulong, sa bahay ng anak na.
Anak. Ah, yung para makontak yung kapatid nyo. Noon lang kayo nagpangipangita.
Opo. Opo.
Tapos kinupkup na kayo ng mga kapatid nyo.
Opo.
Tapos dinala na kayo sa ospital. Nagpa-check up? Hindi pa rin.
Hindi. Hindi pa po, hindi pa.
Pero ang alam ko na check up na kayo eh. Sino ba ang doktor na pwede magsalita sa Batangas Medical Center? Sino ang pwede? Doktor Maglona?
Ano ho ang kalalagayan ngayon ni Manang Elvie? Sa pagsusuri niyo po, mamaya kukunin ng kumiting ito lahat ng mga medical certificates na sang-ayon sa inyong pag-check up. Nagka-check up tayo ng buto, nag-check up po tayo ng ulo, nag-check up tayo ng mata, nag-check up din po tayo ng dental. Ano po ang nakita niyo po?
Good morning po, Mr. Chair. Upon examination on June 29, 2023 at 3:25 p.m., the patient came in the ER and then with the complaint of domestic abuse. Time of incident is unknown, date of incident is unknown, place of incident is unknown. Upon physical assessment po, sir, there were multiple healed facial scars, cauliflower ear na bilateral, multiple healed neck scars, multiple healed scars on the upper extremities, and multiple healed scars on the bilateral legs po, sir.
So ang ibig sabihin, minaltrato.
On the case of the patient, sir, we can't corroborate if it is because of ano po, sir, of abuse, sir. Pero those were our findings po, sir.
Na may mga scar, bali ang tadyang, bali ang buto, bali ang ribs, ano ba?
Upon initial assessment po, sir, is physical exam lang po, sir. The patient came in for ano lang po, medical legal assessment lang po, sir.
Nabasa ko lubog ang shoulders.
Sa ano po, sir, sa ortho assessment.
Ikaw ba, sir, ang nag-examine?
On the initial assessment po, sir, on ano, June 29.
Ikaw ang nandun sa ER.
ER po, sir.
Tapos yung ibang specialized examination sa mata.
It happened last Tuesday po, sir.
Oh, sino po yon? Sino po yon? Kayo po, Doktora Irene Oloroso.
Good morning po, Your Honor.
Opo, magandang umaga.
Yes po, we saw the patient. I saw the patient last August 15.
Ophthalmologist po kayo. Opo.
Opo, yes po, Your Honor.
So, August 15, bago lang.
Yes.
So, yung dalawang mata, lagot ang retina, may trauma.
Last week po. Actually, Your Honor, yes po, yung left eye po niya, phthisis bulbi na po, no?
Ano ibig sabihin nun?
Wala na, nag-shrink na po yung mata, non-functional na, non-seeing eye na po talaga.
Dahil po sa natural po yon o may,
Pwede po, may mga other causes din po, but it could also be trauma. Pero pwede din po,
ano ba ibig sabihin ng trauma? Pinukpok?
pwede pong accident, no? Pwede pong nabutas siya previously, tapos hindi na na-repair, tapos kusa na lang siyang nag-shrink.
Manang Elvie, na-aksidente ba ho yung mata nyo?
Hindi po.
Paano ho kayo nabulag? Na ano ho nauna nabulag? Kaliwa o kanan?
Yung pong kaliwa.
Paano ho na nawalan kayo ng paningin? Tinusok? Pinukpok?
Hindi po, suntok-suntok po.
Mr. Chair, Doktora, is there
Yes, Sir, Senator Estrada.
Yes.
still a hope that she can regain her vision?
On the left eye po, sir, wala na po talaga. No? Yung left eye niya.
Sa right, may pag-asa pa.
Yung right, sir, poor prognosis po. Kasi madami siyang problem, sir, from the front, pati yung likod ng mata. So, madami po siyang kailangan gawin. But actually, sir, we explained din to the patient na poor prognosis na po talaga.
For prognosis.
Maliit na lang po yung chance na makakita siya.
Pero hindi tsansa.
Maliit lang po, sir. Opo.
Ophthalmologist ka.
Opo, Your Honor.
So, ano, kailangan operahan?
Sa
Ganun?
Ang initial na plan po namin to the patient, Your Honor, is first to remove the cataract, no? May cataract po kasi siya. Then, it's a staged procedure. We will reevaluate after the surgery, Your Honor, kung kakayanin ng mata niya. We cannot do, Your Honor, one sitting na surgery kasi ang problem niya, Your Honor, pati cornea niya may problema, pati po yung retina niya may problema. So, baka lalo siyang mag-shrink din yung right eye niya. So, we have to wait for some time kung kakayanin niya yung first surgery, which is the removal of the cataract, Your Honor, sa right eye.
Ikaw ba mismo gagawa ng procedure?
Yes po, Your Honor.
Sa anong hospital ka?
Batangas Medical Center po, Your Honor.
you have done this before.
Yes, Your Honor, but not this severe, Your Honor, kasi ang problem po natin, Your Honor, with the cornea, no, maga na din talaga siya. So, yung mismong parang kristal ng mata niya, magang-maga din siya. So, dinadahan-dahan namin. And we refer the patient, Your Honor, sa service consultants namin na specialized dito. And gusto rin niyang makita, Your Honor, para if ever kung ano yung mas magandang plan for her, alisin yung cataract, if we can put a lens ba or hindi na po, depende pa rin po yun kasi as of now talaga maga yung mata niya. So baka pag inalis namin, Your Honor, yung lens niya, magtuloy-tuloy na po yung problem niya sa mata niya, mag-shrink na din yung right eye. As of now, Your Honor, yung right eye po niya, light perception na lang, ilaw na lang po talaga. So halos wala na rin po siyang makita, Your Honor.
Pwede ba sa PGH yan? Mag-cooperate?
Pwede po, Your Honor. Mas complete po sila doon, Your Honor.
Manang Elvie, payag kayo sa Maynila kayo gamutin sa PGH, Philippine General Hospital.
Opo, opo.
Ayun.
Kahit saan po, basta lang po magaling po mata ko. Gusto ko lang po makakakita.
Di ba, Aling Elvie, di ba nagkausap tayo doon sa programa, doon sa aking ano, show sa Facebook?
Opo, opo.
Ano sabi ko?
Tutulungan niyo po ako.
Na sa PGH, masasagutin na namin ni Senator Raffy tsaka ni Senator Tolentino yung pagpapagamot ninyo.
Opo. Opo.
Ha?
Salamat po, salamat po.
Maibalik lang ang inyong paningin.
Tingin.
Opo, salamat po, salamat po sa inyo.
Ha? Sige, wala na kayo intindihin sa gastos, basta pa-opera namin kayo kung sakasakali kailangan kayo operahan.
Opo, salamat po, salamat po.
Balik ako kay doktora. Yung ibang mga organs, internal organs, damage, no damage. Sino ba nag-examine pa na iba?
yung lungs, kung ano man, puso.
Good afternoon po. Sa mukha po ako nag-examine at saka sa ulo. Puro po mga peklat po yung nakita na namin.
MRI, MRA, ano?
Wala pa po. Hindi pa po. Nag-request po kami ng CT scan. Yung nakita lang po namin sa examination, yung puro po peklat yung dito sa noo.
Brought about by severe head